Hi guys, maayong adlaw. Welcome na pud sa akong vlog. Karon magkuyog ta ninyo uban ang akong pamilya, maglakaw-lakaw ta padulong sa MixC Mall. Unya, kabalo ba mo naay Snoopy nga mascot sa gawas? Mao ni ang pinaka gi-excitedan sa mga bata karon. Naa ra gyud ni diri siya sa syudad. Dako kaayo ka mall, daghan kaayog shop, pagkaon, of course aircon kay init biya ron. Nagdidi mi padulong diri. Pwede pud mo magsakay og metro or bus. Pa-picture ta ni Snoopy. Si Cheese!
Gonna show the price?
One, two, and three. You look pretty, kuya.
Guys, tan-awa ninyo oh, naay Snoopy sa gawas. Cute kaayo. Nagtindog siya sa entrance, nag-welcome sa mga tao, murag life size nga mascot. Makalingaw gyud. Naa siya'y backdrop. Pwede ka magpa-picture, daghan kaayong bata o pamilya nga nagpa-picture. Apil sab mi. Dre, Daniel.
Kuya, tayo ka next to sister. Tapos you'll have. Kuya, say hi.
Hi.
It's a video.
You know.
Even though you already have one.
I know.
But can we still play? Yeah.
Photobot.
Uh, should I translate or what?
Okay, human na ta nagpa-picture-picture kay Snoopy. Sulod na ta sa mall. Grabe ka nindot diri. Limpyo, humot, ug presko. Bugnaw pa gyud. Makita nimo ang mga branded nga tindahan. Naa sila'y Zara, H and M, Uniqlo, pero kami window shopping ra. Sa ta kay wa pay budget karon. Nindot sab ang ilang interior. Naay daghang suga og chill nga music, makarelax gyud ba. Ang akong pamilya nagpa-picture pa gyud sa staircase nga naay Snoopy nga dako kaayo. Sana all.
Naglibot-libot sad mi sa ubang store. Giatip gyud nakog palit pero mahal-mahal man gamay. Next time na lang kung sale na.
Hi guys! Hey.
Selfie-selfie gamay sa mga nice nga dekorasyon. Naa sila'y indoor area garden.
Dre, picture.
Jordan store sa MixC. Labay sa ta kay wa pa man kay budget. Ngita sa ka pagkaon kay gigutom na akong anak na si Dre.
Gutom na si Dre, Kuya Dre, kaya naghanap kami ng makakainan. Lagi na lang gutom.
Ikaw pa rin, ha?
Naghanap ng makakainan kasi nagugutom na.
Nangita nami og kan-anan kay gigutom na akong mga anak. Naa diri tanan klase sa pagkaon. Chinese food, Japanese food, Korean, pizza, milk tea, hala, perting daghana. So karon naa na ta diri sa Chinese restaurant.
Chicken and
Specialty gyud nila ang manok bisag unsang luto.
Ay, meron pala. One fourth chicken.
Gikan sa crispy hangtod sa sushi, naa diri tanan.
Nag-order pa kami. Relax lang, kakain din tayo.
Sa mga nangutana, giunsa namo pag-survive na dili man mi kantigo mag-Chinese. Ang amo ay translate og signed language. Makakaon ra gihapon ta.
Naghihintay kami ng order kasi kahit hindi pa rin kami magsasalita,
Ni hao.
so, so ano pa rin, makaka-order pa rin tayo.
I like it. But let me smell, let me smell.
Kain natin to.
Let me sniff. Parang nagvi-video ako.
Yung ano sa'yo, Daniel?
Ah, ayan. Yes.
Chicken, white chicken at saka
Give me the egg. Soy chicken.
soy chicken. Okay. Also chicken with soy.
Ayun na yung drinks. Um,
Kain na kami. Diyan lang kayo ha.
tikman mo. Ano lasa?
Meron sa akin.
Ha?
Meron.
Anong lasa, kuya?
Chopstick na naman. Mahihirapan naman tayo sa kalisod nito.
Hindi siya wasabi. Hindi siya wasabi. Sauce yan.
Mm.
Yummy.
They can have one. Then have one.
Put there, put there.
Maglagay ng tissue sa gilid. Tissue. I-ready na. Yan. Kuya, maglagay ka rin ng tissue.
But more than I guess. Oh, that. Sorry.
Chicken. Tapos mo dyan. Ayan lang ha.
Mm. Niya.
Pwede lagay mo ng ano dyan. Pwede kayong humingi ng ano, extra sauce.
Simpi pala yung pangalan ng store.
Chicken.
What?
Close your mouth. Huwag nagaganyan.
Hindi masarap. Eat na.
Really good.
Pick this one. Diri.
Naa ta karon sa Bang Bake Shop. Kinsa diay diri ang mahilig sa pan?
This one.
Ako gyud.
Yeah.
Pan sa buntag, pan sa hapon, pan bisag unsang oras, pwede ra.
Put in the middle. One lang.
Ayaw gyud moghawa kay atong sulayan ang ilang bestseller, atong tan-awon og unsa gyud ang Bang Bake Shop diri.
Yan.
Pag-abot namo diri, humot kaayo. Kana bang humot na nagtapok ang butter, vanilla og kalipay sa imong ilong.
Koi koi bon bon.
Ang lugar cozy kaayo. Nindot ang light, sosyal pero homey.
What's mine?
Pwede ra ka mag-dine in, chill-chill gamay or mag-take out og daghan pagdala sa balay.
Ah, Dubai chocolate.
Ang display nila murag art exhibit.
Croissant.
Ang mga pan naay glossy top, naay powdered sugar, naay cheese nga murag naghilak sa kalami.
Yan.
Let's go, suwayan na nato. Ang akong mga anak naratol na kung unsay kuhaon. Kung moanhi mo diri sa Bang Bake Shop, ayaw mo kalimot pagdala og eco bag kanang dako gyud para siguradong daghan gyud inyong paliton. Pwede mo mo pre-order online, mo walk-in lang mo, friendly kaayo ang staff, paspas ang service ug ang pagkaon permi presko. Kung pan lover ka or gusto lang nimo happy imong adlaw, Bang Bake Shop gyud ang tubag.
Bang. Bang, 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 bang.
Bang, bang, bang!
Guys, uwi na kami, guys.
Sasakyan.
One dream, one city. Galing ah, oh. Water bottle lang to, oh.
But it says you cannot drink. Some people took it away.
Daniel?
Can I touch it?
Yes.
Can I touch it? Can I touch it, Dad?
Yes.
Uh, how about you touch it? No, can I touch it? Uh, I don't trust you.
Okay guys, that's it for today. Nakalingaw kaayo ang among lakaw-lakaw sa MixC. Ang mga bata perting lipaya. Highlights gyud ang mascot sa gawas. Makahatag gyud og happy vibes. Salamat sa pag-uban namo karon. Ayaw kalimot pag-like, comments ug pag-subscribe sa akong channel para sa sunod na laag nato. Hangtod sa sunod, bye-bye! Amping mo tanan!